Ito ang mga kuha sa CCTV ng 34 anyos na si Rizaldi Pecaña, residente ng Barangay Culiat, Quezon City, matapos nitong pagnakawan ng punong tanggapan ng civic group na Mason of Freemasonry sa Ermita, Maynila. Nagpipintura raw sa naturang tanggapan ng suspect kaya madali itong natunton at nadakip ng mga otoridad sa isinagawang follow-up operation.
Upon reporting yung incident, nagbigay ng CCTV footage yung complainant. From there, nag-start kami at sinundan na namin yan.
Nagawa pa raw mag-disguise ng suspect at nagpalit ng kulay ng buhok pero nadakip pa rin ito ng mga otoridad. Hindi na tumanggi ang suspect sa krimen.
Napadaan lang po ako dun na pumasok na rin po sa isip ko. Yung anak ko kasi yung araw na yun, may sakit po kasi yung isang anak ko.
Na-recover sa suspect ang kanyang ninakaw na laptop at dalawang electronic tools na panglagari at pangbarena na kanya raw sanang ibebenta. Sasampa naman ng kasong qualified theft si Pecaña.
Pinagkakatiwalaan siya, labas-masok siya sa lugar na yon.
Nabatid din naman na dati nang nakulong sa katulad na kaso ang suspect. Kasama si Mel Platero at Noel Azul para sa Tulfo Update, Gian Caluza, Radyo Pilipinas.